So, ayun, magandang gabi sa atin mga kapatid. Uh, ngayong araw is Desyembre twenty-two, two thousand twenty-three. Ngayong gabi is dadako tayo sa panibagong Bible verse sa ating devotion. Pero bago yan, gusto ko lang ulit i-share yung ating new series na First Christmas, Celebrating the True Essence of Christmas. Sa mga nagdaang araw, dumako tayo sa iba't ibang subtopic ng ating new series na Sender, Broker, Vessel, at ngayong araw is dadako naman tayo sa panibagong subtopic ng ating new series na ang Witnesses. So ano nga ba yung ano witnesses do sa nangya-, naganap o sa nangyari nung first Christmas? Yung witnesses is yung mga pastol or yung mga shepherds, yung mga pastol ng tupa. Tapos kumbaga yung, yung first Christmas kasi or yung celebrating the true essence is yung pagmamahalan or yung pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi karamihan na sa atin, yung mga nakaugalian nating tradisyon, akala ng iba ng essence talaga ng Christmas yung paghingi sa mga ninong, pag kuha ng mga material na bagay, mga makabundong bagay, pero which is mali. Ang true essence of Christmas na dapat nating malaman is yung kapanganakan ng Panginoong Kristo or yung mga didiscuss natin para mas malaman natin to. Ngayon, dumako naman tayo sa ating Bible verse. Ang Bible verse natin ngayong araw, ay ngayong gabi sa ating devotion is Luke chapter two, verse eight to nine. Ano ba yung sabi dito? And in the same region, there were shepherds out in the field, keeping watch over their flock by night. And an angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them, and they were filled by a great fear. Sa Tagalog, sa lupaing iyon ay may mga pastol na tupa na nasa parang na nagbabantay sa kanilang kawan ng gabi. Tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon at kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila at sila'y lubhang natakot. Yun sinasabi niya na yung, yung gabi na daw yun is may mga pastol dun sa or nagbabantay dun sa mga kulungan ng mga tupa nila, tapos nagulat sila na may bumabang anghel or yung anghel na sinugo ng Panginoon para magbigay ng mensahe or ipabatid yung mga magandang balita. So dumako naman tayo sa ating unang kaaralan para mas lumawak yung ating explanation or yung talakayan ngayong gabi. Una is, the shepherd sees the first Christmas as a description of, of the ordinary. Yun, kumbaga yung araw kasi na yun is yung ordinary day sa kanila. Yun, nagpap- nagbabantay sila, nagpapastol sila ng mga tupa nila. Tapos nagulat sila, dumaan yung, or bumaba yung isang anghel, or ano, kumbaga natakot sila eh, kasi ordinaryong ah, gabi tapos may bababang anghel na di naman, di man natural sa kanila yon. Tapos yun, parang ano, yung pagbaba ng anghel na yun is yung pagbabalita na pinanganak na yung Panginoong Jesucristo. Tapos sa pangalawa is, the shepherd sees the first Christmas as a worship celebration. Yun, yung first Christmas daw na nakita nila is yung kapanganakan ng Panginoong Jesucristo. Yung nakita ng ano, kumbaga yung gabi na yun or yung first Christmas sa kanila, nakita ng mga shepherd or ng mga pastol yung mga anday nag-worship, nag-worship, tapos yung celebration of thousand of thousand angels. Kumbaga yung kalangitan is ano, parang naghukbo or nilaluwalhatian yung Panginoon or sa pagsilang ng Panginoon. Tapos sa last naman sa ating kaaralan is the shepherd sees the first Christmas as a good news of great joy. Ayun, yung kumbaga yung first Christmas na may nakita nila na yung good news or yung kapanganakan ng tagapagligtas natin or yung anak ng Diyos o si Panginoong Jesucristo. Kumbaga, pinagdiriwang nila yung, yan, sabi ko sa worship, pinagdiriwang nila yung kapanganakan ng Diyos natin. Tapos sa application naman natin, celebrate Jesus in our celebration in Christmas. Yun, itanyag natin yung pangalan niya, i- ipurihin natin, isambahin natin yung pangalan niya. Yung celebration is hindi yung paghingi ng mga aginaldo. Itanghal natin, ipurihin natin yung pangalan niya, iangat natin sa lahat. Tapos, sa pangalawa is plan to peace on God's word, worship and pray together as a family. Ayun, mag-worship, kumbaga sa, sa Christmas, mag-worship tayo, ipang, kaysa yung mga makamundong gawain na gawin natin, mag-pray tayo, i-pag-usapan natin yung mga good news, mga word of God. Tapos, sa pang-last naman is show that Christian celebration of Christmas reflect good news of great joy. Ngayon, kumbaga i-reflect, mag-reflect sa atin sa mga tuwing Christmas is yung kapanganakan ng tagapagligtas or kapanganakan ni Panginoong Jesucristo. Kailangan mag-reflect sa buhay natin yung good news or yung saya na dulot ng redemption, yung redemption, yung pagtutubos o yung nagtubos sa atin. So, sumbahin, purihin, ihayag natin sa iba. Tapos, sa ating discussion, what is your step-by-step plan to honor God, celebrate Christ the Christmas? Ano daw yung mga step natin para purihin or iangat natin si God sa araw ng Christmas? Tapos yun, sa prayer naman natin, meron akong babasahin na galing kay Pastor Russell. Father, I want to have extraordinary celebration of Christmas. I want to honor you by showing that the Christian celebration of Christmas reflects the good news of creature, even if we do not have material wealth. This time, I want to honor you by celebrating Christ this Christmas. He is the reason of the season, the true essence of the occasion. Lord, I want to lift your name. I want to glorify you. Make this day an extraordinary day. In Jesus' name, Amen. So, ayun, duma- natapos na tayo sa panibagong topic o sa panibagong talakayan ng ating devotion. Naway may natutunan kayo sa akin and thank you for watching. God bless all.